May nalaman na lang sa tabi Kasi kayang binagawa, na kami binagawa, hindi hindi ka, na gawin, kasawa, kaya Ito nga may hindi daw ay na nga iyon Ayoko minsan sanang gawin, kaso ang lahat, ako si San po tayo kahit na anong gawin niyo sa amin ay eh, walang panama Titirahin ko ng pana ang inyong mga bunganga Para di na magingay at di na makadada Ang mga gagawas bali na mga amoy dagat Mga bugok na talo-talo Sino kaya ang mananalo? Pagkat ba na mga baliw o pangkat na mga gagaw? Mga walang alam at mga walang magawa Ginawa ko tong awitin para kayo matuwa naman Matanong ko lang ko meron ba naman? Sa pinakawalan kawalan mga salita Didikit sa utak nyo to na para mga linta Kaya sumabat, at wag na wag iime kung ayaw nyong lahat kayo sa paako ay humalik, kahit na gano'ng kadami kahit na isang damukal, lalang namin kayo parang mga asukal mga kumpal, oy, huwag ka magalit teori na, teori. oy, mga pare itigilan gulo, makinig muna kayo, bago makipagduno patawarin nyo po sana, gusto ko lang umepal sa labanan ng crazy at nagsandamukal naaaliw ako kapag pinapakinggan kaya tanong ko lang, utak nyo ba'y pinapatingnan sa doktor, kasi baka magiging crazy Maging sandamukal, sandamukal, maging crazy Hoy! Paalala, bawal ang pigot Ang gusto ko lang sabihin Ba't tayo lumingon Sa kalagayan ng ating kultura na minamahal Di nyo ba napupuna? Hip-hop, critical, idilat ang mga mata Para naman makita ko Sa pagkarapin mo, mapapakain ang mag-ina mo Tapos, wala kang inatupad Kundi man disrepub na nga ang hip-hop Wala ka pa kahit pati Hoy! Giting! Giting! pinalaban ng isang isa Kung di kayo tanga Baliw na nga pinatulang pa Eh gago ka talaga Gago na nga pinatulang pa Eh baliw ka talaga Kailan pa isa, Ang rehab at ang metal, Para matigil na Ang baliw ng ang damo malo, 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 malo. na ako kinakampiyan Basta ako, neutral Sinabunan ng mga panggapang kulturang itinayo Ibig sa na pangatay, medyo lumubog at medyo lumayo Ang iba dahil hindi na matiis sa patakarang na to Ganito ba talaga mula pano na palakarang ito? Ang ating kultura di na umangat, ganito na lang pa. Di ba? Hindi ko makikitihan kung bakit ganito, ano ba talaga? sa pagmulat ng mga mata, ito na nga ang nalatran. Wala pa hanggang ngayon, napuro na lang mga yan. Wala pa rin iniiba, wala pa rin babi na bago. Ang lahat na nakikita ng matay, hindi na bago. Na magbaka, lalim, kahit na magpakalalim, kahit na ibaliwanan. Kung nais mo sa dilip, kung sako na sa liwanan. Ibig kong ay hanggang gato na lang ba? Ang pag-uusap yung dalawa, kailangan may tono lang ba? Ang ibig sabihin, kung di mo ako maintindihan. Pag-ibuksa ng isip mo, kung pwede, bakit hindihan? Bakit ba mga kanta nila ay laging balakan? Pwede ba? ako makisali para maiba naman Narinig ko tirahan ng mga baliwat at ng mga gato Ako'y napangiwi, ano ba yan? Wala bang bago? Nagagawa sa trono, kung the take to be. Sige maglabang kayo, ako naman ang referee Banatan ng banatan kayo, ay parang mga bata Tirahan ng tirahan, ako na ang nakata Tasabihin ng sandra sila daw ang malupet. Nasagot naman ang crazy, ano ba yan? At paulit, at paulit, at paulit, at paulit Ay, tumatanon? Kesya na, parete des, Ulitin ko na lang. At paulit-ulit na magpapalitan ng papira. Panay ang pambuno, hindi naman nagkakapira. Mati nyo na lang pakinggan ng versikulo ko. Para matauhan naman kayo, mga loko-loko. Para umangat ang hindi ko na malaglag. E di magpati kayo, tapos kisa bayad. Puro yabangan, puro lamang ang aksan pate lang naman, hip-hop din Tagisan ng talento, dyan ba kayo kontento? Lahat naman kayo, ang sinasabi ay invento Ikweto Hello no fans, pagdadahan pa ng sira. Inubos pa na kung sa so wala ka kwenta kwenta. Masabi lang ng tao na sila ay magaling. Kumita ng aming marinig lahat kami na pa Hindi na ba matitigilan? Hindi na ba mapipigilan? Kaya lahat... nyo ay hindi pa rin sapat Sandanguol ba o oh, crazy? Ano ang papanigan? Hip hop na yon para para mga pawigan na lumalamoy sa dagat na batuhan ng batuhan na umaapoy na banat ang sarap ninyong batuhan ng sarap ng sapakin wisla lang kultura nating nasa bingit ng bangay na dahan-dahang tinutulak ng inyong panibugo marami na ang na laway sa dugo pero sino ang nakinabang at sino daw panalo pero na kung tanong sa ano ang napalamo mati kayo magtulong ang kultura? Pag-ture palawakin Ang talino ay gamitin Ang utak di kalawangin Sapagkat marami sa atin Ang galingin at pagkayan Hindi ko naman yumaman Nakakapanghinayang Wala ka na ngang kinita Hindi mo pa nakita Hip-hop buhay na lang Dahil sa pirata Kamalahan oh. Pag-wesi na ang dumating Kamalahan eh. Pag-tanda mong ang dumating Kamalahan Kapag mm. paliwan dumating Kamalahan oh. Pag-ado na ang dumating Kamalahan pag na ang dumating Kamalahan Pag-tanda mong ang dumating Sila sila lang ang praning.